Nababahala sa ngunyan si City Councilor Dionisio Ragulon Jr., Chairman Committee on Agriculture, katakod kan diit-diit na pagkaubos kan mga kabasan digdi sa Tabaco City. Sa ginibong sesyon, dai man siya nagkokontra sa mga nagbabakal kan mga kabasan para gibohon na industrial. Alagad nababahala siya, baad pag-abot kan panahon, dai na kitang maipapamana sa mga next generation na makapagtanom ning paroy.
Kung sa inareparo ta po, dito yun sa talaga ang tanuman kang satuyang mga paroy. Dahilan po ini sa mga investor or negosyante na nagbabarakal kaini. So, dai man po kita kontra duman sa development na nangyayari sa satuyang syudad, ta ini po kaipuhan ta. Alagad nababahala po ako na baka umabot ang panahon na wara na po kitang matanuman ning paroy.